Linaw dahil nasasagap natin lahat ng hangin habang tayo nagsasalita. Hindi na tayo nakakapaglagay ng microphone natin. Gago yun, no? Huling-huli. So, yan. Tapos hindi hinuhuli na itong hinayupak na to. Kitang-kita yung pagkaliwa niya na lugpas naman siya dun sa nakaguhit na yun. Natin. Gago yun, no? Huling-huli. So, yan. Tapos hindi hinuhuli na itong hinayupak na to. Kitang-kita yung pagkaliwa niya na lugpas naman siya dun sa nakaguhit na yun. Sabi, hinuhulihin dahil wala sa guhit. Tapos ngayon, pag jeep, hinuhuli niya yung 92261. Alright guys, nandito na tayo sa ating final destination. Ayan. So, I hope mapanood nito ang aking latest video, no? Sa mga nagsasubscribe, sa mga gusto pang mag-subscribe, paki-subscribe naman. Itong topic natin about yun nga sa motor, sa LTO, at saka itong sa MMDA. At yun, especially yung nakakainit ng ulo na ginawa ng dalawang jeepney driver na wala sa license niya, imbis na diretso sila, pinilit ng kumaliwa. So ganun yung nangyari sa akin before sa insidente ko na kaya ko nahuli dahil wala daw ako sa linya at natikitan tuloy ako. Tapos binigyan pa ako ng dalawang star na nakipagtalo pa ako. Paano ka hindi ka naman nakikipagtalo eh. Nakikiusap ka dun sa enforcer na baka pwedeng tumabi dahil nasa gitna kami. Pero hindi nakikinig yung enforcer, pinipilit niyang kunin yung lisensya ko dun sa gitna mismo na nagtatakbuhan ng mga sasakyan. Na which is hindi ko alam kung tama o mali ang ginawa niya, na doon pa lang nasa gitna pa lang ako may ng kalsada. Nasa gitna mismo kami ng pedestrian, tapos bigla niyang haharangin ako at pinipilit niyang kunin yung lisensya ko. Ang ginawa na akong dalawang star dahil daw nakipagtalo pa raw ako sa enforcer. So, Yun daw yung mali ko. At yung violation ko sa, yun nga, which is hindi siya naging bias. Siya rin yung nanghuli sa akin ngayon, siya rin nakapwesto ngayon sa nahuli kong video, no, na yung dalawang jeepney na wala rin sa linya, eh pinalagpas niya. So huli siya sa camera ko, kitang-kita siya sa camera ko. Ngayon i-edit ko to, ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ng enforcer na yan, no, na siya rin yung nanghuli sa akin na hindi siya masyadong hindi siya patas sa ginawa niya. Dahil nandun lang siya nakaupo, nanonood lang siya ng mga sasakyan na umaandar, na hindi niya pinigilan yung dalawa na pakaliwa pala, pero wala siya sa linya, nasa diretsong linya siya, na meron ng mga barrier na nakalagay doon. Akala ko nga pa Zapote kabila siya, pero kumaliwa siya palabang Zapote Road. So ganun yung nangyari sa akin, bigla niya akong pinigilan at hinuli. So maliwanag lang na mga motorcycle, tayo mga ka-riders, mga motorcycle riders, mga K-riders, na tayo lang talagang pinag-iinitan ng mga enforcer na to. So shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Good morning. Hanggang dito na lang ang aking video. Sana masuportahan niyo po ang aking munting channel. This is K-Riders, mga ka-riders. Good morning, morning sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you.